So, hello, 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 hello mga guys. For today's video, samahan nyo kami ng aking friend na mamitas tayo ng grapes. So, ayan guys, tingnan nyo yan ha. Uh, yan ay ubas. Pero iba yung variety niya guys. Tawag nila is muscadine grapes. Malalaki siya guys. Parang sirali ang tawag sa amin nun. Ang lalaki niya tapos ang bango. Ayan siya. So, first day nila ng grapes picking. Kaya na-timing nga namin ng aking kaibigan guys. Ayan, first day namin. Ay, first day namin. First day na kanilang picking. Kaya ayan, na-timingan namin ang daming bunga guys. At kami ang naunang namitas dito. Kaya naman tingnan nyo guys, ang dami talaga niyang bunga. Nakaka-amaze. Ayan. At saka, saka pala mga guys, no. Bawal kumain dyan sa loob. Pero syempre dahil pasaway kami ng kaibigan ko at wala namang bantay. Mas inuna namin kumain ng kumain mga guys. Kaya nangapal ang aming mga labi. Ayan, sa sobrang ka anuhan. Ayan. So hindi namin alam kung saan kami mauuna guys dahil sa lawak ng grapes na ito. Grapes farm na ito ay napakaraming bunga talaga guys. O, tingnan nyo naman. At ang lalaki pa. Nakakatuwa din to guys, no? Kasi minsan lang natin na-experience dahil hindi ko ito na-experience noon sa Pilipinas. Kaya naman guys, kung saan may mga picking ay pinupuntahan talaga namin para naman ay ma-experience namin yung mga ganito klaseng picking na hindi man natin naranasan noon ay nakakatuwa. Oh, ayan guys. Sobrang daming talagang bunga guys, kaya hindi namin alam kung saan kami mauuna dyan. Iba't ibang variety yan siya guys. Mayroon siyang parang yellow. Pero dito kami nanguha sa kwan, sa, dito sa para siyang black na black talaga siya guys. Ang tamis-tamis niya na marami pa yung nakain namin guys. Tapos, syempre, kailangan natin sulitin yan mga guys, no? Kasi ang mahal ng entrance, four dollars mga guys. Plus, ang basket na makuha mo na mapapuno ay twelve dollars. So, sulitin na naman natin guys, no? So, wala pa masyadong tao dyan guys. Kami ang nauna kasi yung mga tao nauna sila sa apple picking. Nauna kami ng kaibigan ko dyan sa grapes picking para kami ang makauna. So, tingnan nyo naman guys. Sobrang dami talaga ng bunga nito guys. At ang sarap-sarap kasi ang tamis. At saka mabango siya guys. O, oh, ayan o. Oh. O, diba? Nakakatuwa yung mga ganitong experience guys, no? Kaya nag-i-enjoy talaga ako pagka mga ganito guys. Dalawa lang kami ng kaibigan ko dahil si Habi may pasok. Ako ay day off kahapon kaya sinamantala namin dahil nakita ko nga sa kanilang website na first day ng picking. Kaya naman niyaya ko yung aking kaibigan para kami ang mauna dyan kasi minsan pag pumupunta kami ni Habi dyan, wala na masyadong bunga dahil naunahan na kami. So mabuti na lang at naglagay sila sa kanilang uh, website na first day nila. So ayan. So bali ang aming ginawa ng aking kaibigan dyan guys ay apple picking tsaka grapes picking. So ayan, nakakatuwa guys. So Enjoy na enjoy na naman ang inyong inday. Pero bukas, ang inyong inday ay kakayod na naman. Ganun lang talaga ang buhay guys, no? Um, kailangan i-enjoy din natin ang ating mga sarili para hindi naman tayo ma-boring sa ating buhay. So mga inday, mga dudong, tara samahan nyo kami mga guys, mamitas ng aking kaibigan. Dahil pasaway kaming dalawa ni Inday. Ah, ang sabi namin ay nangapal na yung aming mga bibig sa kakain. Ang sabi ko sa kaibigan ko, baka malasing kaming dalawa, hindi na kami makauwi. Sinong magdadrive? Sabi niya sa akin, ako daw ang mag-drive. Ah, sabi ko, tulog tayong pareho ng dalawa. Dahil ako naman ay takot ako mag-drive guys, no? So, nakakatuwa talaga guys kasi sobrang daming bunga. Hindi ko talaga alam kung saan ako pupunta. Basta, kain ng kain guys. O, diba? Sulit ang aming binayaran. At pag uwi namin, di kami magkada ugaga ng aking kaibigan dahil nanguha kami ng ubas at apple. So, naka-jacket pala ako guys kasi malamig na siya kahit masikat ang araw. So, meron kaming mga nakita dyan guys na mga Pilipino na, na namitas sila ng grapes o ng apple. So, oh, tingnan nyo. May nakilala kami mga Pilipino dyan na taga Chesapeake. Uh, na, hindi nila alam na meron palang grapes picking. So, ayan ang ibang variety niya guys. Oh. Ayan, matamis siya kaso lang ay parang overripe na siya. Kaya mas pinili namin manguha yung parang black. Oh, daming bunga pero na-overripe na siya. Sayang guys, oh. Na-overripe lang. As in talagang maraming bunga guys. Matamis sana siya pero ano, overripe na siya. So tingnan nyo naman masikat ang araw guys, no? Oh, 'di ba? Pero malamig guys, wag ka. Oh, 'di ba? So maraming maraming salamat sa inyo mga guys, no, sa always pagsuporta sa aking walang kwentang channel. <laughs> Joke lang. So ayan, bumalik na tayo dito sa ano, oh, sobrang daming bunga talaga guys. Oh. Ang baba pa, hindi ka mahirapan. Talagang inano nila yan na mababa lang talaga. Tapos na nangalaglag lang din guys, sayang. Ang kapal ng ano niya guys, ang kapal ng kanyang ano balat. Parang sirali nga ang tawag sa amin nun eh. Pero matamis siya guys. Sobrang tamis niya tapos mabango. Ang tawag nila dyan ay muscadine. Muscadine grapes. O, di ba ang lawak? Ang lawak talaga ng farm to guys. Meron sila ditong apple picking, grapes picking, strawberry picking. O, parang patay gutom ang inyong inday. Lamon ng lamon, day. Kang mahuli ka dyan. Pero guys, wala namang bantay, kaya lamon. O. Siyempre, kailangan natin sulitin din ang ating binayaran dyan na napakamahal. O, di ba?
Marami ring tao dyan guys, pero nauna sila doon sa apple. Pero na, mas marami pa akong nakuhang mga mapupula na. Malaki ito guys eh, malaking farm. So, meron silang grapes picking, strawberry picking, pumpkin picking, blackberry picking, peach picking, apple picking, at kung ano-ano pa. Basta itong farm na ito guys, medyo malayo, malayo-layo siya pero talagang dinadayo namin ito kasi nag-i-enjoy talaga ako guys. Hindi ko naman na-experience ito dati, kaya ayan. Ang aking kaibigan ay nagpa-picture-picture pa oh, ayan. Ang inyong inday. Pawis na pawis. Mala- pero malamig siya guys. Buti na lang nagdala ako ng jacket ko. Ang, ang inyong inday ay nag-dress-dress pa. Ay sos. Paglabas namin ng sasakyan, nanginig ako. Sobrang lamig na ma- mainit. Pag-picking ay pinagpawisan na ako dahil ang bigat din pala ng basket na ito. Itong basket na dala ko. Thank you guys for watching. Bye-bye! Oh, diba guys? Ang dami. So ano pang hinihintay nyo? Kuha na mga guys. Nagbabay na ako pero hindi pa pala tapos. O, diba? Ang daming bunga talaga guys. Oh. Nakakaaliw talaga. Yung isang ano lang yan, isang linya lang yan guys. Hindi pa namin yan ano. Wala pa kami sa ano pa lang aming napuntahan na eh, puno na yung basket. Kaya ang sabi ko sa kaibigan ko, puntahan natin lahat. Huwag tayong manguha sa isang linya lang. Kailangan pumunta tayo sa ano, doon sa kabila. So ayun lang guys. Thank you!